Marco, Marco, gumising ka na nga dyan.
Mm.
Sige na, bumangon ka na.
Mm. Sampung minuto pa.
Gumising ka na, hindi ka makakasama sa picnic kapag natulog ka pa dyan.
Hmm? Nakalimutan ko. Nangako pa naman ako kay Tonyo na tutulong ako sa paghanda sa karwahe. Mama, totoo bang pwede nating hiramin ang karwahe ni Uncle Carlos?
Oo, espesyal na araw ngayon. Pumayag si Carlos na ipahiram ang karwahe.
Yay! <laughs> Ang galing! <laughs> Siguradong masaya ang araw na to! <laughs> Masaya ang araw na to! Huh? Huh? <laughs>
Gawin nating pinakamasaya ang araw na to, Marco.
Siyempre naman! <laughs> Good morning!
Uy!
Good morning, Marco.
Bilis! Gisingin na natin si Uncle Carlos, Tonyo!
Kanina pa siya gising.
Ganon? Sige, ayusin na natin ang karwahe!
Kanina ko pa natapos ayusin yun.
Ganon? Bakit?
Ayaw mo kasing gumising kanina, Marco.
Ah.
Bilis, mag-almusal ka na.
Hindi! Titingnan ko muna ang karwahe!
Pwede naman siya kumain sa karwahe para masulit din natin ang oras na kasama si Mama.
Hmm. Ana.
Oo, susunod na ako kaagad.
Sana ako naghanda ng karwahe. Napakain na ba ang kabayo?
Oh, pinakain ni Tonyo ng maaga. Balita ko, asensado na siya.
Alalay pa rin siya ng alalay ng alalay sa trabaho. Uncle, pwedeng pakainin ko? Mm. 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 Hmm? Mas gusto pala niya yan!
Hmm.
Yay! <laughs> Uh, easy, baka pati kamay ko makain mo.
Tama bang sa Apennine kayo magpupunta para sa picnic ninyo?
Opo.
Malambot at masarap ang damo sa Apennine Mountain Range. Sigurado matutuwa ang kabayo ko. Pagdating nyo doon, hayaan niyong mamasyal at kumain ng kabayo ko hanggang siya'y makontento.
<laughs> Hanggang mabusog.
Pwede mo rin siyang sakyan.
Ah! <laughs> May balita ako!
<laughs> Kaya mo ba kahit walang saddle?
Kaya ko yun!
Kawawa naman. Hindi pa niya alam kung anong mangyayari.
<laughs> Wow! Ang ganda ng tanawin! Paalam muna sa lugar na to hanggang mamayang gabi.
Papa, ako naman.
O sige, salamat.
Ha? Naiinggit ako!
Gusto mo ba rito?
Ah, oo! Sige, abante!
Yeah! <laughs>
Ang lugar na yon, Marco. Natatandaan mo pa ba?
Natatandaan ko, natatanaw ang village mo doon, hindi ba, Mama?
May ubasan doon at pastulan ng mga baka. Dati dinilaan ka ng baka sa tadyang mo.
Hindi tadyang! Sa pisngi ko!
Doon ako ipinanganak at lumaki hanggang nagkatorse anyos ako. Kaming dalawa lang ng nanay ko ang magkasama sa bahay.
Alam ko po, nung nagkasakit ang nanay mo, nagpunta ka sa Genoa para magtrabaho bilang kasambahay para sa nanay mo.
Ganun na nga, talagang sakripisyo yon. Sobrang nag-alala ko nung iniwan ko ang nanay kong mag-isa sa bahay namin para magtrabaho.
Tama ng malungkot na storya lalo na sa araw na ito.
Tama si Tonyo, dapat hindi malungkot na mga istorya.
Ayos lang yon. Bakit? Nalulungkot ka ba, Tonyo?
Ha? Ihinto mo sandali!
Batang fox yun!
Halika! Halika! Huh? Oh! Anong... Tonyo, halika!
Hmm?
Meron pang mas malaking fox!
May isa pa dyan?
Ayun!
Oo nga. Magulang niya yan.
Ah! Ano kayang ginagawa nila?
May sugat ang harapan niyang paa. Tingnan mo.
May sugat? Yun bang dinidilaan niya?
Oo, pero hindi mukhang malubha.
Tulungan natin ang tatay niya, Papa!
Hindi siya lalaki, babae siya.
Huh? Paano mo nalaman yun?
Natural lang kasi na alagaan ng nanay ang kanyang anak hanggang sa ito ay kaya ng mabuhay na mag-isa, kagaya ng ginagawa ni Mama.
Tonyo.
Uy, tara na, Marco.
Dapat tulungan muna natin siya.
Nagalit siya. Kapag lumapit ka, tatakbo siya't maiiwan ang anak niya.
Pero ayoko siyang mamatay.
Hindi naman siya mamamatay. Tingnan mo, ginagamot niya ang sugat niya.
Tama yun, Marco. Ang mga hayop ay may likas na kaalaman kung paano gamutin ang kanilang sarili. Hindi mo na siya kailangan tulungan pa, Marco.
Pero...
Huwag ka nang mag-alala, Marco. Ang mga nanay ay kayang alagaan ang kanilang sarili pati na ang kanilang mga anak.
Kapag sinabi ni Mama, ayos na! Tara na, Tonyo! Huminto kayo!
Kabayo! Lundag! Humanda ka na!
Huh?
Lundag!
Ah! Ang daya mo naman! Kanina ka pa nakasakay dyan!
Halika, tuturuan kita mga bayo!
Ah! Bumaba ka! Mag-isa lang ako mga ngabayo.
Ano? Kaya mo tong gawin na mag-isa?
Siyempre! At ngayon naman, ikaw ang lulundagan namin ng kabayo.
Hmm. Bilib sa sarili. Tingnan natin kung kaya mo talaga.
Hoy! Takbo ka! Uh. Huh? Let's go! Let's go! Galaw!
Tonyo, bakit ayaw maglakad? Oh.
<laughs> Akala ko ba kaya mo na, Marco?
Sabihin mo na kung paano siya palakarin.
Luwagan mo ng konti ang renda. Pagkatapos, sipain mo na siya.
Ah, madali lang pala. Lakad! Ya! Ah! Ah! Aray! Tonyo! Inuto mo lang ako!
Hindi kaya kita inuto. Ganito, oh. Ipapakita ko.
Oh? Hoy, Tonyo! Ako naman!
<laughs> Ang kulit mo talaga.
Eh, tulungan mo ako!
O, sige, sampa.
Sige, kaya ko to! Lakad! Hmm? Paano ba talaga?
Sinabi ko na sa'yo lahat ng nalalaman ko eh.
Baka pinaglalaruan ako ng kabayong to. Bad!
<laughs>
Yeah!
Oh, ayos ka lang? Ha? Hoy!
Hintay!
Hoy, bumalik ka!
Bumalik ka dito! Kabayo ka!
Tingnan mo ang saya nila.
Oo, pero dapat mamayang gabi sabihin na natin kay Marco ang mangyayari.
Sana lang maintindihan niya ang aking dahilan.
Hmm.
Oh, aray!
Ano na, Marco?
Nakalimutan niya na na pinakain ko siya ng karot kanina.
<laughs> Kahit na si Mama, mas magaling pa sumakay sa kabayo kaysa sa'yo.
Hmm? Kaya mga bayo ni Mama?
Nagdududa ka ba?
Ah! <laughs> Mama!
Tama ng paliwanag. Naniniwala ako sa ginagawa mo. Mahal ko, alam ko nahihirapan ka. Ginagawa mo ito para sa kabutihan ng mas nakararaming tao. At tumutulong ka sa mahihirap. <laughs> Hindi problema si Tonyo. Si Marco ang dapat paliwanagan kung bakit ganito ang desisyon ko. At kung bakit kailangan ko mang ibang bansa para matulungan ang pamilya natin.
Ana, kagustuhan mo ba talaga ang gagawin mong sakripisyo?
Oo. Handa ako sa lahat ng sakripisyo. Naniniwala ako sa ginagawa mo, kaya sa hirap at ginhawa magtulungan tayo.
Salamat.
<laughs> Nakakatuwang umiiyak ako rito. Alagaan mo sina Marco at Tonyo.
Mama!
Huh?
Mama!
Anong problema, Marco?
Mama, halika! Halika, sumama ka!
Ah, saan naman? Bakit ano ba yun?
Mamaya ko na yun ipapaliwanag sa'yo. Marunong ka ba talaga mangabayo? Ipakita mo nga sa akin.
Hindi ko na matandaan. Matagal na yon.
Sa sobrang tagal, baka patalikod na ang sakay ni Mama.
Tumahimik ka nga!
Kung gusto mo, mangangabayo ako para sa'yo.
Yay! <laughs>
Ano, tama ako, hindi ba?
Ang galing!
Sakay na, Marco.
Ah!
Sakay!
Ngayon, kumapit ka na mahigpit.
Marco! Obserbahan mo si Mama para matuto ka mangabayo!
Tama ka dyan!
Boys! Oras na para umuwi tayo!
Ano? Uuwi na kaagad tayo? Hapon pa lang!
Hmm, mahirap kasi magbiyahe sa gabi.
Ayos lang! Dapat matuto ako maging pasensyoso. Sa susunod na linggo, tuturuan uli ako ni Mama kung paano mangabayo.
Next week?
Oo, pero hindi ko pa yung sinasabi kay Mama. Ah!
Mahal ko, dadaan muna ako kay Doctor Julian bago umuwi sa bahay.
Uy, Marco, gising na.
Hmm? Ah? Nakauwi na tayo. Ang saya, di ba?
Oo, ang saya nga.
Uy, isusoli ko na ito ah.
Sasama ko sa'yo.
Ana, hindi ko maintindihan kung bakit sobrang masikreto ka pa rin sa akin.
Bakit? Ano bang problema?
Yun nga ang gusto kong tanungin sa'yo. Bakit hindi mo man lang sa akin agad sinabi na pupunta ka pala sa Argentina bukas?
Teka lang, Catalina. Sorry, pero biglaan itong desisyon.
Kahit na nakahanap ka pa ng magandang trabaho, kabaliwang magpunta ka sa napakalayong bansa. Ay, Marco, kawawang bata ka naman. Huwag kang panghinaan ng loob kahit ang nanay mo ay aalis na. Aalagaan kitang mabuti at mamahalin kita bilang tunay kong anak, mahal kong Marco. <laughs>
Tama na yan. Hindi pa alam ni Marco ang sinasabi niyo.
Ano?
Huh?
Hindi mo pa sinabi kay Marco ang pag-alis mo?
Anong sinasabi niya, Mama?
Marco, pumasok ka na.
Pupunta ka talaga sa Argentina?
Tonyo, pumasok kayo ni Marco.
Marco, halika.
Mama!
Bilis, pasok na.
Paumanhin, ang balak ko'y sabihin sa'yo bukas ng umaga. Ipapakiusap ko na rin na alagaan mo ang aking pamilya pag alis ko.
Kahit nabiglaan ang desisyon mo, si Marco ay sigurado malilito kung ililihim mo ang pag-alis mo.
Hindi yun totoo!
Dapat sinabi mo na kaagad.
Sabi ni Mama hindi siya aalis. Sabi niya ang pagpunta niya sa Argentina ay kakalimutan niya na.
Alam mo, kasi nga, may naging pagbabago.
Kung ganun, alam mo pala! Ah, ako lang ang hindi nakakaalam ng plano ni Mama. Ang sama niyo! Mga sinungaling kayo!
Alam naming masasaktan ka masyado. At ito lang ang paraan para bayaran ang utang ni Papa. Marco, alam ni Mama na mahihirapan ka.
Nagsinungaling kayo! Akala ko ba wala tayong iwanan? Magtatrabaho na lang ako para mabayaran natin lahat ng utang ni Papa!
Tigil!
Ah!
Hindi mo man lang iniisip kung ano bang nararamdaman ni Mama at ni Papa.
Marco! Saan ka pupunta, Marco? Tonyo! Si Marco ay...
Dapat kasi matagal na nating sinabi yan kay Marco.
Ang inisip ko kasi mahihirapan ang batang katulad ni Marco na maintindihan yun.
Walang bata ang dapat umintindi ng bagay na ganun. Nakakaawa naman si Marco. Ah, uh, Marco.
Marco! Marco!
Makinig ka sa akin, Marco. Ang mama mo ay magpupunta sa Argentina para magtrabaho doon para tumulong sa ating pamilya.
Tama yon. Para sa pamilya natin, naniniwala akong maaalagaan mo ang sarili mo. Maniwala ka sa sarili mo na kaya mo.
Magsalita ka, Marco.
Marco!
Marco!
Hayaan mo na muna. Maiintindihan din niya ang lahat. Marco, paalis na ako, anak. Wala man lang bang pabao na matamis mong ngiti.
Marco.
Huwag ka mag-alala, Mama. Naiintindihan ka ni Marco.
Anak. Oh. Marco, may sakit at lungkot sa buhay ng tao. Pero ang lahat ng ito ay kaya mong lagpasan ng dahan-dahan. Kayanin mo to. Matuto kang lumaki na handang humarap sa lahat ng pagsubok sa buhay. Kahit na anuman, kahit mahirap, tanggapin mong magsasakripisyo ang lahat.
Hoy, Alice, sumakay ka na! Gusto mo bang maiwan ang barko?
Anak, mahal na mahal kita, Marco. Paalam, Marco.
Susulat ako sa inyo! Oo!
Hintayin namin ang pagbabalik mo!
Alagaan mo ang mama mo, ha? Huwag niyo kalimutan!
Mama! Alagaan mo ang mga bata! Mama! Subaybayan si Marco! Mama! Marco!
Mama, huwag kang umalis!
Marco!
Mama! Mama! Huwag kang umalis!
Marco!
Mama!
Kawawa ka naman! Patawad, anak ko!
Mama! Mama!
Mama! Lakasan mo ang loob mo at harapin ang mga pagsubok sa buhay!
Mama!
Palagi kang sumunod sa mga utos ng papa mo! Huwag mong kalimutang sumulat! Mahal na mahal kita!
Mama!
Mama!
Patawarin mo ako! Pinapangako ko sa'yo! Paglaki ko, susunduin kita sa Argentina!
Isang taon na ang lumipas mula nang nagpunta ang mama ni Marco sa Argentina. Ngayong araw na to, si Tonyo ay uuwi mula sa Railroad Company Training para magluto ng masarap na hapunan para sa kanyang kapatid namalengke si Marco pagkatapos ng kanyang pasok sa eskwelahan. Pagkatapos ng tanghalian kasama ng kanyang papa, narinig ni Marco na sumisigaw si Jacob. Hoy! Marco! Andyan na ang liner! Ang liner ay ang Michelangelo. Ito ang nagdadala ng sulat ng kanyang mama. Abangan ang susunod na episode! Si Marco, ang batang mula sa Genoa.